Bago po tayo magbakasyon, kailangan wala tayong maiiwan na obligasyon. Mabuhay! Ako ito si Eds, ang inyong kaamats na laging may topak, ganun, at welcome sa panibagong It's Storya! Araw ng Martes at ito nga ang huling araw na kami ay magre-report para sa taong panuruang 2024 at 2025. Natapos na ang recognition, graduation at kung anek-anek pang mga ganap ng mga guro sa taong ito. Pero meron pa akong isang gawain na hindi ko pa na-accomplish. Ito yung tinatawag namin na PMES o mas kilala sa tawag na RPMS, etc. and so forth. Ayan. So kailangan ko siya matapos ngayon para totally masabi ko bakasyon na ako. Itong ginagawa namin ay isa sa mga gawain na napapakita na naging performance namin sa loob ng isang taon. Isa sa mga kailangan dito ay yung ating classroom observation. Dahil last day ng pasok namin ngayon, kailangan na matapos ko ito bago ako umuwi kasi kung hindi, babalik ako sa Lunes. Kaya naman kaamats, ito ako ngayon, 100% ang performance level para makagawa ng mga dapat kong magawa. Sobrang nababakal na ako. Cramming is real, pero it's okay, it's alright. Ah, ah, ah. Ay nako, grabe, nakapakahirap talaga ma-voice over kasi alam nyo ba, kanina pa ako voice over dito sa bahay. Kaliwat kanan naman ng daan ng mga sasakyan. Hindi ko alam kung bakit ginawa nila itong highway. Pero buti na lang, I always make sure and always be fresh, like be fresh. Kaya naman, get ready muna tayo with me bago tayo magpatuloy sa ating gawain sa paggawa ng PMES. I always make sure, mga kaamat, sa bago tayo maging haggard, kailangan maging fresh muna tayo. Haggard ka na nga, hindi ka pa fresh, di ano na mangyayari sa'yo, di ba? You're so chaka bells. Kaya naman dapat lagi tayong fresh and beautiful with the heart. Kaya tamang pulbo, tamang sales steady, at tamang foundation lang tayo for our beautiness. Ayan, sobrang init ngayon, sobrang init talaga. Kaya naman nakatapat lang sa akin ang electric fan pero hindi siya umiikot sa video ito and I don't know why. After natin mag-harvest ng mga MOBs, pumunta na tayo kay Ma'am Rose para mag-initial rate siya sa ating grade. Ayan. So, okay naman yung naging performance. At sabi nga ni Doc Rose, itaasan ko na ng konti kasi medyo napababa daw ang aking score. Sabi ko kasi, okay na yung mababa, mahalaga matapos na, pero ayaw niyang pumayag kaya inulit ko yung ibang MOBs ko. At finally, na-edit ko na nga siya. At ito na for printing and for the perma na siya later on. Ayan. So, buti na lamang talaga at talagang napakabait ng aking validator na si Doc Rose. Ayan. So, ayun na nga po, naging outstanding tayo for today's video. So, pwede na siguro tayo ma-promote ito para meron tayong pandagdag sa load. Pagkatapos, ipasa natin ito sa ating butihing principal. And of course, sabi ni Ma'am Principal, kailangan ko din magpasa ng DTR para talaga naman hindi niya na siya magtatawag. So, ito na.
Gumawa na ako ng DTR for the April at siguro ito na yung last na gawain namin. Umuwi na ako sa bahay nito at nagmuni-muni ako. Bumili nga pala ako ng charger ng speaker namin kasi yung TV namin sira na kailangan ng speaker para maganda yung sound pag manonood ka. So ito ako nanonood ng Showtime, PGT, and etc. habang kumakain ng french fries. Hanggang dito lamang po aking istorya. Bye-bye! See you when I see you. Mwah!